Ano naman ang dapat ikatakot ng mga isasakdal ng I C C at iimbestigahan kung wala naman pala silang masamang ginawa? Diba? Ayun nga ang lagi nilang pinapangalandakan dati. Ang mga adik lang naman daw ang dapat matakot doon sa tokhang at kung ano-ano pa. Kaya kung talagang paninindigan talaga nila, tama ang kanilang ginawa, pabayaan nila ang I C C na pumasok, di ba? At harapin nila kung ano man ang mga magiging kaganapan kapag pumasok ng I C C at pag-imbestigahan at talagang bigyan ng hustisya ang nangyari. Diba? Kay matakot. Alam mo kasi ang tapang-tapang niyo dati, but ano nangyari ngayon?
Kung ang dahilan lamang ay pride at hindi naman legal, eh marapat na papasukin na lang ni B B B M yung I C C. Dahil wala naman sayang eh. Marami naman silang dadamputin. Papanahon na para makakuha ng hustisya ang ating mga kababayan na nakaranas ng E J K na wala na makapitan dito sa ating hustisya.
Simulan natin sa unity. Kung totoong gusto ng Pangulong magkaroon ng pagkakaisa o unity, dapat siyang makiisa sa panawagan ng mga pamilya ng mga biktima ng war on drugs at extrajudicial killing. Kung totoo ang sinasabi ng gobyerno na mayroong hustisya, dapat lang patunayan ito nang hindi kinikilingan o pinagtatakpan ang mga mali at nagkasala, maging ito man ay dating Pangulo, kaalyado o kaibigan. Dapat papasukin natin ang I C C para managot ang mga nagkasala, para mabigyan ng hustisya ang mga biktima, para maniwala ang taong bayan na tunay ang pagkakaisa dahil may hustisya para sa lahat, maging mayaman man o mahirap, may kapangyarihan man o wala.
I may not be the biggest fan of uh, Bongbong Marcos and his administration, but if he would allow the I C C investigators to uh, finally come and conduct their investigations here in the Philippines, it would be a big, big step forward in having justice in the Philippines, especially those who are who are victims of the of the E J K during the past six years. And that would make a tremendous impact on his presidency and his administration, that he will allow, uh, justice to finally be served.
Sa palagay ko po, ito ang tamang panahon at pagkakataon para po sa ating Pangulong Bongbong Marcos na papapasukin ang I C C. Nang sa ganun po, mapakinggan natin ang side nitong mga di umanong may sala at ang mga biktima nitong drug war killings with the help po ng I C C. At nang sa ganun, kapag po ito ay nangyari, sa tingin ko po mapapatunayan ni Presidente Bongbong Marcos na wala siyang kinikilingan sa ngalan ng patas na batas. Na umpisa pa lang po, yun naman ang kanilang sigaw, unity. Unity po ay isang paraan to unite those people who seek for justice. People who have less in life. So sana po, Mister P B B M, let the I C C come in and help us. Salamat po.
Sa dami ng ating batas laban sa droga, pwede nating dagdagan pa yan, mas mabibigat na, na mga patakaran. Kaya lang sabi natin, o sabi ng nakaraang administrasyon, hindi ata sapat ang batas. Gera o digmaan ang dapat. Kaya ayan, nagkaroon ng war on drugs o gera laban sa o kontra sa droga. O ngayon, ano natin malalaman kung tama o mali? May nagsasabing tama raw ang gera. May nagsasabing mali. O ito na, ang International Criminal Court. Eh yan ay isang forum na nagdedetermine o nag-aaral sa mga issues bordering on genocidal and war crimes. Huwag tayong mangamba kung I C C ay papasok sa atin. Dapat nga payagan ng ating presidente para malaman once and for all kung tama o mali tayo. Ngayon kung tama, eh wala mananagot. Pero kung merong mali, diyan papasok ang ating hukuman para panagutin kung sino man ang dapat managot. Lalo na ang merong kasalanan.